Hero, maghapong nakaupo, pag ikaw ay tumayo, lagot ka sa iyong guro. Munang pasaway, may lista ng maingay, pag ako'y nadamay, uuwi kang may sakay. One, two, three, meron ka ba dyan papel? Hari tayo Tinkerbell, laway mo amoy ang anghel, tawi pa ang angel, lapis ko yung pudpud na, wala na akong pambura, kinagat ko meron pa, meron pang natitira, natatakot na ako.
Lakasan mo. Malakas.
Ibig sabihin na ba to? Lalabas muna ako, uubusin oras ko. Ang tagal mag-awasan, Kuya Galalis niyan, five minutes na lang naman, para kayang elastic man. Kay sarap na balikan, ala-alang kailanman, di ko malilimutan, ang dalang kasiyahan. Musta na kaklase ko, kilala pa ba ako? Bigyan po ako ng matalim na lapis mo.
Wala na, polo yan. Wow. Tando, ano yung pangalan mo muna? Ano yung pangalan mo?
Ko alam.
Pangalan mo, hindi mo alam? Ikaw na lang si Tabachiching. Ah, sige, kanta ka nga. Ah, kanta ka ng...
Ko, walang tao. Gusto ko yung walang...
Ah, sige, sige, tayo lang. Isipin mo walang tao. Ako lang ang kaharap mo. I-upload kita sa ano, sa Facebook tsaka sa YouTube. Pag ah, ano mo?
Gusto ko... Pwede bang ma-upload ang iyong mga ako kahit na saan ka man, malayo, malapit man, ang pag-ibig malaman, panahon ay na kahit anong mangyari, ko pa rin, wala akong iba ibig ilulubog, lilitaw ang buwan at araw, patuloy pang lalakadan panahon.
Ah, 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 sige, ingat. Titingin tingin ka dito. Sige pa. Ah, at mahirap yung daan eh. Lakasan mo yung boses mo, bunso. Sige. Ah, sige, dili, harap ka. Tingin ka dito.
Ako pagmamahal sa'yo, hindi to magbabago, pag-ibig ko'y abang sa'yo, minamahal, minamahal, minamahal.
Ah, lakasan mo pa. Tapos, tapos na yan?
Wala na.
Ah, mag-shoutout ka. Shoutout.
Eh, hindi ako marunong
Ah, sabihin mo, shoutout sa makakapanood.
Shout out sa Nakakapanood.
Tingin ka dito sa camera. Shout.
Sa nakakapanood.
Malakas po akong kumain. <laughs> Ilang taon ka na? Four. Oh. Yan, malakas daw po siyang kumain at si Kuya Au eh nakipagkwentuhan po sa akin. Pamangkin ko po ito. Talented. Upload ko daw po siya sa YouTube tsaka sa sa ano po sa Facebook tsaka daw sa T V. Andito po tayo sa lamay po ni Lola Gloria. Yan. Siya, bantay po siya. Lakasan mo yung boses.
Wala ng mundo'y gagaan. Mundo ko'y gagaan. Ng landas, landas, hanapin, mga kalsada patungo sa'yo. Ikaw ang daan.
Lakasan mo ba?
Ang ilaw ko, oh, oh, oh. Oh, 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 oh.
Tingin ka dito.
Pag-uhaw sa'yo, sa'yo, lagi
Yan. Dito ka tumingin.
ikaw sa'yong sa'yo, ikaw. Na, halika dito. Lagi uhaw, uhaw, uhaw. Lamang puso nagmamadali ng bilis sa'yo ka. Iyo, iyo. Kahit ang mga lisod, huminto. Oh,
Lakasan mo yung boses mo.
Yumangaw, ako lang.
Lakasan mo.
Kahit na saan ka man, malayo malapit man, ang pag-ibig ko malaman.
Lakasan mo, okay.
Ano Lord?
Bisita, bisita mo.
Pag-ibig iyo lumilitaw ang buwan at araw, patuloy pang lalakadan panahon.
Lakasan mo.
Ako'y magmamahal sa'yo, dito magbabago, pag-ibig ko'y laging abang sa'yo. Minamahal.
Lakasan mo. Pagod na, oh, hop na ulit.